Skin lightening, acne control, exfoliation, tighten pores, antioxidant. Perfect combination for all skin type. one tablespoon aloe vera gel and half tomato. Tomato juice, tomato paste, napakaganda ng benefits nito para sa balat natin. Pagdating sa kamatis, mayaman ito sa antioxidant na pinoprotektahan ang balat lalo na sa palatandaan ng pagtanda nito. Na minimaintain nito ang hydration na hindi basta nagda-dry, pinapanatilihin niyang moisture ang ating mga kutis. Pagkatapos-tapos nga ang kunin yung katas, yung laman ng kamatis, naglagay ako dito ng sugar. At one tablespoon ng sugar ang aking nilagay. Kahit po white sugar, mas maganda rin. Pinapanatilihin itong gently exfoliation. At one tablespoon po ng milk na tumutulong i-maintain yung ganda ng kutis, ini-improve nito ang skin elasticity. Sobrang calming and hydrating na nagbibigay nourishing para sa ating mga balat. At dito nga po, heto na ang tamang texture niya sa aking paghalo. Perfect gamitin kahit anong araw, ito'y nasa sa atin pa rin. Na pinapanatilihin nitong moisture at whitening dahil sa kamatis, mayaman sa mga benefits at bitamina. Kumuha lamang ng small cotton at dahan-dahan itong circular motion natin i-massage sa ating balat. fifteen to twenty minutes, ibabad natin at banlawan. Pwede mo na rin tong pang-araw-araw at depende na rin sa iyong routine. Pinoprotektahan ng ating balat na hindi maiiwasan ang pagka-dry o hindi pagkakulubot dahil pinoprotektahan niyang i-maintain ang hydration na pinapanatilihin nitong smoother ang ating mga kutis. Thanks for watching, guys!